Tara mga kaibigan, kumain tayo ng ating tanghalian. At mag-iingat po ang lahat kasi kakatapos pa lang ng bagyo dito sa Bicol. Marami pa rin yung lubog sa baha, no? Yung karamihan ay nasa evacuation center at ang mga pagkain nila ay lugaw. Kaya tayo mga kaibigan, naglugaw din tayo para samahan natin sila sa pagkain ng lugaw, no? Para hindi sila mga kaibigan nag-iisa. Marami tayong maglulugaw ngayon. Kasi kakatapos pa lang nagbagyo, kailangan magtipid mga kaibigan. Saka yung iba, kagaya ko, hindi nakapag-ready, no? Kasi wala namang ready, walang sapat na pera pambili ng mga dilata, kung ano-ano dyan, noodles, yung mga mabilis na bilhin sa palengke, no? Hindi tayo nakapag-ready. Kahit ngayong bigas, tinipid ko na rin mga kaibigan, no? Kasi nagtitipid naman talaga tayo araw-araw. Masarap naman to mga kaibigan, depende lang sa pagkakaluto. Di ba? Ang sarap mga kaibigan. At syempre, meron din yan mga kaibigan, itlog. May kapartner yan na itlog mga kaibigan. Hindi pwedeng wala, no? Yan. Ngayon muna natin yung itlog natin. Alisan muna natin ng shell ba? No? Kawawa talaga yung mga Bicolan dyan mga kaibigan. Pagdating sa bagyo, lagi kaming dinadaanan mga kaibigan, no? Marami. Kahit nga sa opisina namin mga kaibigan, lubog talaga sa baha. Hirap talaga mga kaibigan. Mahirap na nga yung buhay sa Pilipinas, lagi pang dadaanan ng bagyo. Eh, lalo tayong maghihirap niyan, no? Kaya wala tayong magagawa, tanggapin na lang natin yan at ipag-pray na lang natin na tayo ay makaahon mga kaibigan, no? Part na ng buhay, mga di inaasahan na mangyari mga kaibigan. Kaya magagawa natin sa ngayon, magtipid na lang mga kaibigan muna. No? Pag nilugaw mo yung bigas mo, no? Yung 1 kilo mo, mga baka abutin niya ng 2 araw. Pero kahit sa almusal lang mga kaibigan, lugaw. Eh, pagka yung tanghalian, pwede pang lugaw. Pero pagkagabi, eh, kumain ka naman ng masarap para mahimbing naman yung tulog mo. Ito, masarap naman mga kaibigan. Gusto kong sabihin is yung medyo mabigat sa tiyan. Masarap din mga kaibigan. The best.
Hindi na siya mainit mga kaibigan kasi kaninang almusal, ito na ang aming inalmusal lang. Binaon ko lang mga kaibigan para makatipid nga. At sobrang sarap naman ng ating pagkakaluto. No. Saka favorite ko din talaga to mga kaibigan. Kahit nung college ako, madalas kaming gaganito eh. Guto yung tawag sa amin nito. Guto. Pero pangkalahatan ay alam ay ano talaga, lugaw. Masarap siya mga kaibigan. Dinamihan ko lang to ng luya. No? Meron din siguro mga hindi kumakain nito, no? Siguro yung mga kumakain, hindi kumakain nito mga kaibigan, maarte yan sila. Ako kasi mga kaibigan, wala akong arte talaga sa buhay. Kahit ano sa akin ipakain mo mga kaibigan, kakainin ko yan. At kahit saan mo ako dalhin, laban-laban tayo dyan. Bagay na bagay yung itlog mga kaibigan sa ano, sa lugaw. Saglit lang mga kaibigan, oh. Ubos kagad natin. Solve na tayo mga kaibigan. Yun lamang po at lagi kayong mag-iingat.